Pala si Zaldy Franco Siabanya. Ngayon, tatalakayin natin ngayon kung ano ang outsourcing, offshoring, nearshoring, at onshoring. Ang outsourcing, offshoring, nearshoring, at onshoring ay iba't ibang estratehiya na ginagamit ng mga kumpanya para mag-delegate ng mga gawain o operasyon sa mga third-party service providers. Ang mga ito ay may kanya-kanyang katangian at layunin na makakatulong sa isang negosyo na maging mas episyente at produktibo. Ang outsourcing naman, ito ay ang pagkuha ng serbisyo mula sa labas ng isang kumpanya para gawin ang mga gawain o trabaho na dating ginagawa sa loob ng kumpanya. Sa madaling salita, binabayaran mo ang ibang kumpanya para gawin ang isang partikular na proyekto o gawain sa halip na gawin ito sa loob ng iyong sariling kumpanya. Halimbawa, ang isang maliit na negosyo ay maaaring mag-outsource ng kanilang accounting sa isang accounting firm. Ang offshoring naman, ito ay ang paglipat ng operasyon ng isang negosyo sa ibang bansa. Kadalasan, ginagawa ito para makatipid sa gastos sa paggawa o makakuha ng mga espesyal na kasanayan na hindi madaling mahanap sa iyong sariling bansa. Halimbawa, ang isang kumpanya sa Estados Unidos na maaaring mag-offshore ng kanilang customer service sa Pilipinas o India. Ang nearshoring naman, ito ay ang pagkuha ng serbisyo mula sa isang kumpanya sa kalapit na bansa. Layunin nitong iwasan ang mga suliraning kaakibat ng offshoring sapagkat inaasahan na ang kalapit na serbisyo ay may pagkakahawig kung di man makakatulad sa wika at kultura ng bansa nakikinabang sa paglilingkod nito. Halimbawa, isang Estados Unidos na naglilipat ng customer service sa Mexico o Canada. Ang onshoring naman, ito ay ang pagkuha ng serbisyo mula sa isang kumpanya na nasa loob din ng parehong bansa. Kilala rin itong bilang domestic outsourcing. Halimbawa, isang kumpanya sa Manila na nag-outsource ng kanilang technical support sa isang kumpanya sa Cebu. Mga posibleng dahilan kung bakit ginagawa ang mga ito. Pagtitipid sa gastos. Ang mga kumpanya ay maaaring mag-outsource upang mabawasan ang mga gastos sa paggawa, lalo na sa pamamagitan ng offshoring sa mga bansa na may mas mababang pasahod. Pagtuon sa core competencies.
Ang outsourcing ay nagpapahintulot ng mga kumpanya na ituon ang kanilang pansin sa kanilang pangunahing mga aktibidad sa negosyo sa halip na mag-aksaya ng oras at resources sa mga gawaing hindi gaanong mahalaga. Pag-access sa espesyalisadong kasanayan. Sa pamamagitan ng outsourcing, maaaring makuha ng mga kumpanya ang mga kasanayan at kadalubhasaan na maaaring hindi nila available sa loob ng kanilang sariling organisasyon. Kahusayan. Ang mga outsourcing provider ay kadalasang mayroong espesyal na kadalubhasaan at teknolohiya na nagpapahintulot sa kanila na magbibigay ng mas mahusay na serbisyo. Real-time collaboration. Dahil sa minimal na pagkakaiba sa time zone, nagiging posible ang real-time na pagtutulungan.